1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa inyong lahat. Ako medyo masama ang pakiramdam ko kahapon pa. Pero kanina talaga sabi ko, hindi ko kaya. Umuwi ako ng maaga kasi nga sobrang sama talaga ng feeling ko. Tapos, pag uwi ko, dyan sa may kanto may nakita akong gumagawa ng yam. Yung para tong maasim na maanghang. So, bumili ako ng 50 baht. Tapos yun, tinira ko siya, kinain ko ng <laughs> bonggang-bongga. So, yun. So, medyo parang ang feeling ko ngayon ay lumabas yung sipon ko na talagang, alam mo yun, kasi kanina parang ang sakit ng ulo ko, tapos ang sama ng pakiramdam ko. Tapos yung kumain ako ng yam, I feel good. Kaya sabi ko, sige, samantalahin ko ng mag-vlog. Di ba? Siyempre, ayoko mahuli tayo sa ating mga chika. Kaya ngayon, marami akong hinandang chika para sa inyo. Siyempre, para sa una natin chika, Miss World Beauty. Nasa Pilipinas na. So kahapon nga dumating nga sila Julia Mori at saka itong reigning queen ng Miss World sa ating bansa. Siyempre, para saksihan nila yung bagong kokoronahan ng Miss World. Naku, sino kaya, no? So, talaga namang masasabi ko, sobrang ganda ng bagong Miss World at yung beauty niya kahit wala masyadong makeup, alam mo yun talaga stunning. Ang tangkad, ang payat, ang nipis. Masasabi ko sana makakuha tayo ng ganitong kabonggang kandidata. So, dito naman sa Miss World, marami naman naglalaban-laban. Nandiyan si Krishnah Gravidez na marami na nagtatanong sa akin kung si Krishnah daw ay papalo ng bonggang-bongga. I hope so, di ba? Kasi syempre talaga naman kung beauty ang pag-uusapan ay beautiful naman talaga si Krishnah Gravidez. Pero syempre hindi lang naman yan about beauty. Kailangan talaga beauty with a purpose. Si Bianca Tapia ang isa sa mga nakikita natin na sobrang lakas, ang pambato ng Batangas, kasi sinasabi nila na mukhang ito nga ang makakakuha ng corona ng Miss World. At kung mangyayari yon, nako, ang swerte-swerte niya kasi mula sa pagbabalik niya mula dito sa Miss Universe Philippines, eh mukhang kokoronahan siya ng Miss World Philippines, di ba? Pero syempre, hindi rin magpapahuli sa competition na to ang pambato ng Tarlac Province na si Jasmine Omay, na talaga namang masasabi ko din, iba din yung galing ni Jasmine Omay. Pero ang tanong, kanino kaya maibibigay ang corona ng Miss World Philippines? Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Syempre, sasaksihan natin yan sa Friday, di ba? So sabing ganun, may bayad daw <laughs> ang panonood ng Miss World. Ayun nga lang, medyo nakakaloka kasi may bayad. <laughs> Pero syempre, hahanap tayo ng link at I hope na makanood tayo ng bonggang-bongga ng Miss World, di ba? So I'm so excited para sa magiging bagong reyna ng Miss World. At eto syempre, mula sa Miss Grand, fifth runner-up, Miss Grand Thailand, sumali siya ng Miss Thailand. <laughs> Tapos ayun, so si Mr. Nawat, talagang ban na siya kay Mr. Nawat. Marami pa naman sana siyang project. Kaya lang, dahil sumali siya sa Miss Universe Thailand, ayaw kasi ni Mr. Nawat na kapag galing ka sa Miss Grand, sasali ka sa Miss Universe Thailand. Nasa kontrata nila yun. Ang hindi ko naman maintindihan, bakit ito si girl ay super sali pa din. So ngayon, syempre, si Mr. Nawat kasi sa mga girls niya, binibigyan niya to ng mga project. So kinukuha niya ng project, eh may project. So ngayon, tanggal na siya. Sayang naman, di ba? Tapos hindi pa siya nanalo sa Miss Universe Thailand. So ayan, so dapat yung mga girls nag-iisip muna kung dapat ba silang sumali or mag-try sa isa pang pageant. Hindi porket na parang naka-runners up ka dito o nakakuha ka ng title, ay pwede ka nang mag-over the bakod. Siyempre, tinitingnan din dyan yung loyalty. Kapag galing ka nga naman sa Miss Grand, tapos pinanalo ka ng Miss Universe Thailand, eh di intriga pa yon. Eh mukhang ayaw ni Kunpoy ng intriga, di ba? Ayaw niya ng drama. Ang gusto niya legit. So doon naman siya nagsasabi na sa amin ganun, dapat daw si Phuket daw yung nanalo. May balita ako na 32 years old na daw kasi to si Phuket. So doon sa interview niya, sinabi ni Phuket na talagang alangan siyang manalo ng Miss Universe Thailand dahil sa age niya. So ang tanong ko, bakit pa ninyo pinapasali kung hindi rin naman mananalo, di ba? <laughs> So yun. So yung ibang bansa daw kasi parang pinapanalo nila, katulad si Miss Peru, di ba? Overage na rin. Pero kasi dapat kapag hindi na swak doon yung beauty niya para makakuha siya ng corona ng Miss Universe, Diyos ko, Miss Universe, huwag niyo nang pasalihin. Sayang naman yung effort ng girl. Sayang naman yung ganda, di ba? Eh kung maganda ka pala, tapos hindi ka pala pwedeng manalo, eh di sayang lang. Eh syempre siguro star na rin yung organization. At ito si Oppo ay 21 years old lang pala. So bata pa pero napakaswerte kasi tingnan mo ha, nanalo siya ng 1 million, tapos niregaluhan siya ng lupa, tapos meron pang condo. Oh my gosh, tapos may car pa. O, saan pa? Tapos mananalo pa siya ng mga special award, ilang special award yung napanalunan niya. So talagang malaki talaga na itutulong ng beauty pageant dito sa mga girls na sumasali ng beauty pageant. So yumayaman talaga sila, no? So panalo sana sa atin din, kanya, para yung mga girls natin maraming magsisalihan. And then, eto nga, para naman sa sumunod na chika, marami kasi nagtatanong sa akin, etong si Chat Nalin, ay kung pwede pa daw bang sumali sa Miss Universe Thailand. Alam mo, to be honest, lahat naman sila, kahit si Ai, di ba, si Ai Kanlaya, Inaano nila na sana daw sumali ulit. Pwede naman sila magsisalihan, pero depende yun sa kanila kung paano nila ipapanalo yung competition na to. Si Chatnalin, she is a Miss Intercontinental. Siyempre, kung magbabalik siya sa isang taon pa, I think kailangan niya muna mag-ano pa ng ilang taon kasi syempre magpuputong pa siya ng corona sa Miss Intercontinental at hindi naman ganun kadali yun, di ba? So para sa akin, so yung mga girls ng Miss Universe Thailand na gusto uling magsisabalik, yung katulad ng mga runners-up, di ba? Kasi eto kasing si Paweensuda Drouin at saka si Oppo, pinatunayan nila, nung 2019 pinatunayan ni Paweensuda na deserve niyang magbalik sa mundo ng beauty pageant at nanalo nga siya bilang Miss Universe Thailand na kauna-unahan sa organization na to. And then, ayun, dati siyang third runner-up, nag-title, and then pagdating sa Miss Universe, nag-top 5. So ngayon, eto din ngayon, si Oppo ay galing din dito sa Miss Universe Thailand, naging third runner-up noong 2022 at sumali ngayon 2024. So ayan na. So sa kanyang pagbabalik, title holder na siya. So ang tanong, mananalo kaya siyang Miss Universe Thailand o magta-top 5 din lang? So ako para sa akin, depende yan. Depende yan sa performance na ipapakita niya. Depende yun kung paano siya makikipagpukpukan. Kasi syempre, marami din naman magagaling talaga na kandidata ngayon ang Miss Universe. Kaya, wish all the best para kay Oppo, di ba? So, yun. So, ayun nga. So, kung magbabalik sila, make it sure lang na siguro yung mga kandidata ay very strong. Yung tipong wala nang makakataob sa kanila. Yung kanilang strategy game ay winner. Saka timing din. Kasi dito si Oppo, parang feeling ko sinuwerte talaga siya kasi wala namang masyadong kalaban, di ba? Hindi katulad nung nakaraang taon, ang dami naglalaban-laban. Tapos ang dami din magaganda. Kaya good luck syempre kay Chatnalin kung plano niyang sumali. Maganda siya sa person pero parang feeling ko malabo siya mag-Miss Universe Thailand. So tama na yung Intercontinental title holder na siya. So panindigan niya na lang yon. At syempre para sa sumunod natin, chika, Universal Woman. Marami na ngayong kandidata, hindi pa man nakakalahati ang taon ay talaga namang sobrang dami na ng kandidata at bansa na talagang sure na sasali dito sa Universal Woman. So tingin mo, Mama Sam, dapat nga bang sumali si Christy mag-carry dito? Kasi tumatanggap nga sila ng overage, di ba? So ako para sa akin, why not? Kung gusto niya, kung willing siya. Kasi para sa akin, potential naman si Christy mag-carry. At kung sasali siya dito sa Universal Woman, nakikita ko na pwede siyang mag Mag-title. At pwede siyang mag-back to back sa international ng Universal Woman, di ba? Kaya I wish na sana sumali si Christi McGarry dahil si Christi McGarry potential naman, yung galing sa com skills, yung ganda, yung height. Parang feeling ko kapag dinala natin si Christi McGarry sa Universal Woman ay back to back talaga ang Pilipinas dahil magaling naman talaga itong si Christi McGarry kung sasali siya. Ang tanong, willing nga ba siya sumali sa Miss Grand Philippines, di ba? Eh, hindi naman yung Miss Grand yung hahabulin niya doon, di ba? Yung Universal Woman. Kaya lang medyo mahirap kasi syempre susugal ka sa title. Yan. And then, para sa sumunod na chika, siya, winning gown. Ito nga, Mama Sam, noong 2022 nanalo sa Miss Universe ang gown na ginawa ni Rian Fernandez. And then, ngayon naman ay dito kay Oppo sa Miss Universe Thailand. Tingin mo, Mama Sam, si Rian Fernandez kaya ang kukunin niya para sa kalaban niya sa Miss Universe? Depende, syempre. Ako para sa akin, natutuwa ako sa mga Pinoy designer na, alam mo yun, nabibigyan ng pagkakataon na maka-create o makagawa ng gown para sa laban nila sa ibang bansa at lalo na sa international pageant, kinukuha sila ng mga taga-ibang bansa katulad nito, Thailand. So, kasi opportunity din nila to. Yung iba sinasabing ganoon, bakit yung mga Pinoy designer hindi mag-design doon sa mga Filipina girls natin? Eh, una, wala namang budget. <laughs> Pangalawa, depende yon sa ano, depende yon sa usapan, depende yon sa, syempre kailangan bayaran din yung ano, yung designer. Hindi naman po pwede na parang free na lang. Kawawa naman, syempre nagpupuyat din yung designer. Oo, ano ba yung benefit ko kapag nanalo siya doon? Eh kung bayad ako, bukod doon, syempre may bonus, <laughs> o, di ba? So kaya nga sila gumagawa kasi para kumita. At kaya sila nagdi-design sa mga taga-ibang bansa para mabigyan ng opportunity. At syempre, trabaho to. Kaya tatanggapin nila. Kaya doon sa mga nagsasabi ng mga Pinoy na parang huwag kayong mag-design sa taga-ibang bansa. Parang huwag naman kayong selfish. Karapatan ng lahat na mag-grow. Di ba? So, yan. At good luck kay Rian Fernandez kung siya nga ba ang kukunin designer ngayon ni Oppo para sa kanyang laban sa Miss Universe. I'm so excited, no? At ito na, Ahtisa Manalo, puspusan na ang paghahanda para sa laban niya sa Miss Cosmo International. Siyempre, mataas yung expectation natin kay Ahtisa Manalo. Kung ako tatanungin mo, talagang dapat corona talaga to si Ahtisa Manalo. Pero syempre, depende pa rin yan sa laro ni Ahtisa pagdating sa international pageant. Syempre, lahat tayo talagang, oh my gosh, tututukan ng Miss Cosmo. And I hope na sana makuha niya yung corona talaga ng Miss Cosmo para, alam mo yon na tumigil na si Ahtisa Manalo na sumali sa Miss Universe Philippines. Ako para sa akin kasi, parang enough na. So, kung mananalo siya dito sa Miss Cosmo, okay na hindi na siya sumali sa Miss Universe.
Pero kung hindi siya mananalo, eh hihabol niya. Sali uli. Di ba? Pero mas gusto ko manalo si Ahtisa Manalo para, alam mo yon, ang akin lang naman is recognition and appreciation para kay Ahtisa kasi dapat talaga may title siya. Katulad na lang ni Maria Gigante, di ba? Si Maria Gigante magaling at alam natin na palaban, pero hindi siya nakakuha ng kahit anong corona sa national pageant natin. Sobrang hirap din siya kahit anong galing niya. Pero yung pinagkatiwalaan siyang i-appoint ang Miss Universal Woman, so yon. So umarangkada naman siya sa international pageant at ngayon title holder siya ng Universal Woman. So bongga, di ba? So I hope na ganun din si Ahtisa Manalo na mabigyan ng title holder mula sa international pageant. Yun dito sa local, sa national pageant, marami na siya eh. Nandiyan dyan ang Binibining Pilipinas at kung ano-ano pa mga sinalihan niya. Pero kasi syempre, iba pa rin kapag international title holder ka. And I hope makuha ni Ahtisa Manalo to. Di ba? So yun. So, kung magtatagal ang Miss Cosmo at lalago to bilang beauty pageant, eh di ang bongga. Siya ang kauna-unahang Miss Cosmo International. Kaya gusto ko manalo si Ahtisa Manalo. Pero kapag nanalo na si Ahtisa Manalo, wag na siya sumali sa Miss Universe. Okay na yun. <laughs> Di ba? Kasi parang baka ang mangyari sa kanya is ma-Antonia Porsild, yung nanalo na sa supranational tapos sumali pa sa Miss Universe, ang ending ay nga nga. Charot. Naging first runner-up. But kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Gusto nyo pa ba lumaban ng isang Ahtisa Manalo? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. So guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam. Thank you guys. Sawadee krap.